Hi guys, samahan niyo ulit ako mag-unbox nitong in-order ko na selfie stick na tripod na rin siya. Ito pala yung TNW na L16. Alam mo, ang ganda ng packaging niya. Gustong gusto ko yung packaging niya. Hindi talaga ako nagsisi sa in-order ko. Napakasulit na talaga niya. Ang ganda ng quality ng product na to. Kailangan ko talaga to kasi affiliate ako at saka content creator din ako. Alam mo, napakaganda talaga nito. Gustong gusto ko talaga ng tripod na to na selfie stick na rin. Napaka-useful nito sa akin, lalo na sa palagi akong gumagawa ng content araw-araw. At saka ang haba pa pala talaga ng stick na to. Hindi ko akalain. Grabe, sulit na talaga yung pinambayad ko nito. Sinukat ko siya kung gaano siya kataas. At saka halos magkasing tangkad lang, halos magkasing tangkad na pala kami nito. Grabe, ang taas pala ng tripod na to. At saka trinay ko na siya kung maganda siya sa pagbibideo ganyan. Parang may ano ka na rin, parang may drone ka na kasi napakahaba ng selfie stick na to. Maganda siya lalo na pag namamasyal kayo tapos maganda yung view. Kuha talaga lahat ng view. Tsaka mas ang maganda pa dito kasi may remote siya, yung pang selfie. Hindi ka na mahirapan mag-take ng picture kasi may remote pa siya. Iko-connect mo lang siya sa Bluetooth. Tsaka maganda na rin yung ano niya kasi 360 degree na rin siya. Pwede rin siyang landscape and portrait. Tapos ganyan pala pag mag-take ka ng selfie. Diba? Hindi ka na mahihirapan kasi may remote na siya. Napakaganda talaga ng product na to. Kaya ano pang hinihintay nyo? Check out nyo na to. Kailangan nyo na to. Go!